Hello mga idol, good morning po sa inyong lahat. At saka isa naman po mapagpalang umaga sa inyong lahat mga idol. Pasensya na kayo mga idol kasi late na po itong upload kong video mga idol. May nakita po ako mga idol na isang bata na nagtitinda ng talbos ng gabi mga idol, you know. Saka tinanong ko rin po siya kung nag-aaral siya, sabi niya nag-aaral daw po siya. Saka sabi niya mga idol, bago daw siya pumasok sa school, nagtitinda muna siya ng mga gulay para may pangbaon sa school. Araw-araw po yan siya nagtitinda. Yan mga idol. Hanggang dito muna mga idol ang video. Thank you for watching mga idol.